Hello guys, welcome back to my channel. Ito ngayon po, magluluto po tayo ng sopas. Tuturo ko po sa inyo yung paano yung tamang proseso ng pagluto ng sopas. Yung mga basic, yung lang po, yung mga hindi pa po nakakaalam. Ito po. Una po, sinangag po natin tong sopas niya. Aray, aray! <laughs> Ayan po, tumatalsik po. Pinagmamantika po namin. Ayan. Yan po, unang isasangag. Tapos, ito po. Tapos, susunod natin yung mga yan, sangkap na yan. Pero ipoproseso pa po natin. Ayan po, yung kimchi tsaka hotdog. O na, nangako ko na to. Ita-time lapse lang natin to guys. Malakas daw ang apoy ni ano, yung ating ni Mudra. Ano susunod? Mudra. Ayan po guys, gigisa na yung bawang at sibuyas. Ayan, bawang muna pala inuna. Guys, sundan niyo po itong video na to. Baka gusto niyo po ng, lalo kung hindi ka marunong magluto, bago ka pala magluluto ng sopas. Ayan, una, sinangag yan ha. Tapos, naglagay ng star margarine. Tapos, ayan. Eh, sinasangag naman itong una yung bawang. Tapos, habang nagsasangag pala kayo guys, <laughs> nagluluto na po kayo ng kuwan, ayan, pinakulo yung kuwan, pinapakulong laman. Yung mga isasahog nyo, tsaka isabaw, ayan po. Ayan. Yung video natin po guys, ita-time lapse na lang po natin. Ngayon na yata apoy mo.
Ano susunod dyan?
Lalagay doon. Yuhulog lang yung gulay pagkakwan. Isa yuhulog. Pag malambot na yung macaroni.
Ayan guys, eh, sinabay na yung ano tawag dito, sibuyas. Kaya aliw pala niya, nilalagay na pala doon niya sa sabaw, sa manok. Madali nyo lang po sundan ha. Ayan na. Una, magpakulo kayo ng, magpalambot na kayo ng inyong karne, ng manok, o kanong baboy o baka. Tsaka sa, ano tawag dito? So, <laughs> sabaw, na may sabaw. Tapos pangalawa, magsangag po kayo na nilagay nyo ng star margarine. Yung pangatlo, ayan, magkumpo kayo ng bawang at sibuyas. Unahin nyo po yung bawang. Oh, okay na ba ito? Mudra? Oh, pag okay na po yan, ayan.
Oh.
Guys, ita-time slap na lang po natin tong video na to para makuha nyo. At least yan, mabagal ang proseso. At least na masusundan nyo. Oh, pinatay na ni Mudra. <laughs>
Salin mo na.
Nagbibideo ako, Mudra. Shout out ka muna. Shout out ka. <laughs> Ayan po guys. Ilalagay niya na pala yung kan. Shout out nga pala sa mga bagong gustong magluto ng sopas. Ito na, panoorin nyo. Kompleto rekado po tayo. Ayan, may mga gulay, carrots, beans, hotdog, pollo. Ayan na po, nilagay na po ang mahiwagang ingredients. O, tapos ano susunod dyan?
Pag kumulo na yan, hulog mo itong macaroni, haluin na haluin, oh. Kung magano.
Guys, pag kumulo na daw to, ihuhulog na yung macaroni, haluin ng haluin para umalsa na siya. Tapos isusunod na yung gulay, di ba? Lahat yan, sabay-sabay na.
Hindi, mauna mo na yung beans.
Ah, mauna yung beans. Guys, hanggang dito muna. Papakuluin muna to, tapos saka natin i-video ulit yung kung ano yung susunod na sangkap. Yung isa-isa. Bye you.
Mas mabog yung cellphone mo.
You letters.
A few moments later.
Ayun nga pala guys, na <laughs> nailagay na pala namin yung ano to, yung noodles. Ayan, susunod naman yung carrots. Ayan na guys ha. Mabagal na yung kan namin. Tutorial video tutorial.
Yan naman, ano yun? Ano yan?
Celery.
Celery, guys. Yan yung pangalawa, palasa. Eto, hindi to sunod.
Mamaya na, pag matigas pa. Oh. Mamaya na yung beans.
Guys, time slap ulit.
A few moments later.
And guys, ilalagay na yan <laughs> beans. Nagmamadali po ang ating cook. Yan. Oh, ilalagay na rin ang ating repolyo. Yan na ang pinaling gulay, guys. Yan na. Susunod dyan, ang huli, hotdog at gatas. Ayan, nasundan nyo naman siguro guys ang ating video. Mabagal na po. Ayan. Pag nagluto po kayo, siguradong masarap to. Ayan po, ilalagay pa natin ang gatas mamaya. Ayan o.
Sige, ito na.
Ciao, Ibab. Ayan guys, nilagay na ang gatas. Ang pampasarap. Ayan guys. Isang gatas lang guys, katalo na. Depende sa inyo, depende sa dami. Kung gusto nyong masarap na masarap. Pero wag naman sa daming gatas dahil ayan guys. Yan po. Ito na yung huli, no? Ito na po yung huli guys, yung kukulay sa inyong, kasi itong na to, itong hotdog na to kumukulay ito sa sopas, kaya parang pag resulta niya parang pink.
Ayan yung
Magandang tignan. Ayan o. Ayan nga pala guys, nilagyan na pala natin ng kanya kanina ng paminta. Ayan, magic sarap po, pampalasa, 2 piraso lang. Okay na. Ito guys, hintayin na lang natin itong umalsa. Luto na to. Kaya sana nasundan nyo yung ating video. Sobrang bagal na po ng ating video. Sa mga bago pa lang pong
May ano bang sabaw?
gusto magluto ng sopas, ito, sundan nyo po ito. Hindi po kayo mapapahiya sa luto po namin. Ayan.
Ang diba?
Sigurado. Pagkaluto nyo to guys, mag-message po kayo dito, mag-comment po kayo kung talagang masarap ang luto namin dahil kung sakaling ginaya nyo po. Ayan. At siguradong malinamnam yan. Simple lang po mga rekado niya, no? At depende pa sa inyo kung ano yung ilalagay nyo, kung baka o baboy. Eh sa amin, manok pa lang po yan. Sobrang sarap na rin yan.
O, ayan o. Hintayin na lang natin umalsa tong ating noodles. Macaroni. Isang klaseng macaroni lang pala yung nilagay namin dyan. Dahil naubusan po kami ng mga kwan, yung iba-ibang kwan, yung Michelle, yung ito dito, yung maigsi, yung diretso lang po. Ito, elbow lang po kasi ito eh.
Maganda sa elbow.
Ayan, chinecheck pa po. Guys, mga ilang minuto lang to, mga 20 minutes, luto na to. Tikman natin sabaw kung maalat o matabang.
Yung patis.
Sarap na. Hindi na kailangan, okay na. Pambanto na lang yun mamaya kung sakaling natatabangan sila sa panlasa nila. Guys, nga pala ito, kaya hindi namin dinamihan ng paminta. Eh, kasi pagka kumain ka, saka mo na lang taktakan ng paminta. Kasi iba, ayaw ng ganong marami ng paminta dito sa amin. Kaya ang nilagay lang namin dito, konti lang po ang paminta. Depende na po sa inyo kung may mahilig sa inyo parang sa maanghang na kuan, lagyan nyo po. Kaya ito, sigurado guys, hindi po kayo mapapahiya pag sinundan nyo po itong video na to.
Konti sabaw.
Oh, guys, hanggang dito na lang po dahil 20 minutes na lang po hintayin natin dyan. Maluluto na yan. Sundan nyo na lang po kung paano proseso ng ating pagluluto, yung proseso, yung paano yung paglagay ng bawat isa.
Tabang.
Hanggang dito na lang guys.
Tabang.
Bye bye you. Signing out. Bye bye. Guys, ayun na po yung pampinale. Luto na po siya. Ayun o, sabi ko po sa inyo, magkukulay pink siya yung pinakasabaw niya dahil nga po dahil sa hotdog. Ang bibili niyo yung hotdog ay Pure Foods para kumukulay siya dito. Magandang tingnan ng kanyo kung sakaling pantinda o pangkain, pwedeng pwede ho. Nakakaakit tingnan, lalo pag may gatas na siya.
May konti.
Oh, sino may gusto? Order na po. Joke! Pangkain lang po to. Up. How about you? Okay na po yan. Sopas. Bow.